Yes, magandang araw, magandang buhay mga katoto. Tayo po muli ay magbibigay ng karagdagang kaalaman para sa ating mga baguhang nag-iibon o nangangarera, bagong pasok sa larangan ng pigeon racing. Paalam ko lang po sa inyo mga katoto, kung sakasakali man na nagbibigay po kayo ngayon ng mga pang-endurance o pampalakas ng ibon, iwasan niyo po muna na magbigay ng pang-endurance kapag ang race ay malapit pa. Halimbawa nasa 200 kilometers pa lang po ang layo. Iwasan niyo po muna magbigay ng mga pang-endurance. Una sa lahat, bakit kamo? Para malaman niyo yung ibon kung gaano kalakas, kung gaano katibay, gaano po katatag, at gaano kataas yung sukat ng kanyang homing instinct. Saka nyo lang po bigyan ng endurance kapag higit na sa 200 kilometro na po ang layo ng hagis. Sinasabi ko po yan dahil yan po ay ayon sa pag-aaral ko. Nakita ko po yung advantage at saka disadvantage ng epekto ng pagsusubo ng gamot sa maagang pagbibigay nito. Una sa lahat, yung immune system ng ibon eh nasisira kasi sobrang aga niyang na-consume yung mga matatapang na gamot. Ang tanong dyan, kung sakaling bigyan niyo siya ngayon, halimbawa training pa lang, nagbibigay na kayo, itong matindi dyan, masisira po yung kanyang atay. Ano pa po ang ibibigay ninyo sa malayo ang karera na napakalayo pa po ng karera na inyong inaantay, tapos ang ibon ninyo eh ano na po, kuluntoy. Kung ano po ba yung mga epekto niyan kapag maaga po tayo nagbibigay ng mga endurance o sobrang bigay ng mga vitamins. Ang unang epekto po niyan, yung mga balahibo niya po nagda-dry. Tapos yung panunaw niya po, humihina. Madalas po yan, nagiging ano siya, nagiging masakitin. Tapos yung speed niya nababawasan. Yan po talaga yung nangyayari niyan. Tapos pagdating po sa official race, hindi na po siya umaabot. Nasasabi ko po yan dahil yan po yung unang mga ginawa namin. Ginawa ko din. Kaya sinishare ko lang po sa inyo yung na mali. Mali pala talaga yung maaga nga pagbibigay ng ang endurance sa ibon. Yung mga maipapayo ko po sa inyo, eh, sa palagay ko yung mga natural lang po muna. Kayang-kaya po ng ibon yan, maniwala kayo sa hindi. Kung talagang maganda yung materyales na hawak ninyo.
Kasi nagkakatalo po tayo sa karera, sa duluhan na. Hindi po tayo nagkakatalo sa malapit na karera. Sa may overall lang po ang tunay na karera. Kaya yung ibon po natin kapag ka nakasampa po ng overall yan, tsak, mas makikilala po kayo. Mahusay kaysa doon sa malapitang karera. Yung pagbibigay po ng endurance ay nakakatulong po sa ibon. Kanya nga lang po, merong advantage din po yan at saka disadvantage. Ang disadvantage po niyan mga katoto, eh kung mali po yung pagbibigay ninyo, maaari po yan na tumirik yung ibon. Madalas po yan nagbobota. Pag sobrang bigay po natin, cut off. Maaari pong hindi na makauwi. Ganyan po yan kasi dumadapo. Parang ano yan eh, nalasing sa alak. Tapos may hangover, masakit po sa ulo nila yan. Kaya hindi po talaga po pwedeng damihan po natin yung karga ng ibon. Kasi lang po yung katawan po ng ibon. Hindi po talaga maaaring mas marami yung ma-absorb nilang mga gamot. Mas mainam na more on natural pa rin po yung yung ating ibigay na bitamina sa kanila. Ang advantage po niyan mga katoto kapag may gamot, una sa lahat, pagkatama at sakto ang bigay po natin, nangyayari po sa kalapati natin eh, hindi po siya dumadapo. Kung bagay, yung lakas niya, eh tuloy-tuloy. Kung eksakto po yung bigay, hindi po sosobra. Kaya mas maaga po siyang nakakarating, nakakauwi, nakakapag-clock po kayo ng mas mataas na speed kaysa sa inaasahan yung sobrang laki ng porsyento na ikinarga natin. Tapos, ito pa ang mabigat dyan mga katoto. Kapag ka napatapos na po yan ng karera, kung sakali man, eh, madalas po yan mga katoto, maniwala kayo sa hindi, na ano yan, na nababaog yung ibon, hindi nakakapangitlog. Yan po ang kadalasang nagiging sakit niyan. Kasi nasubukan ko na po rin yan eh, kasi gustong-gusto ko po talaga nga manalo sa karera. Hindi po pala yun ang pamantayan. Gagamitan mo ng mga matitinding mga pang-endurance. Lalo ngayon, naglalabasan po yung mga maraming gamot ngayon. Huwag niyo pong abusuhin, kawawa po yung ibon ninyo kung gusto niyo pong manalo. Hanggang dito na lang po katoto ang aking tip o para sa inyo. Especially yung gusto pong magkaroon ng karangalan o manalo. Kailangan niyo pong mag-control mga katoto. Control po ang kailangan po natin dito. Hindi po natin kailangan Magbigay ng mga gamot na mas matataas para lang manalo. Malabo po yun mga katoto. Ngayon kung tama po yung pag-handle nyo sa ibon, ang kalaban na lang po natin dito ay yung mga dilubyo, panahon. At yan po ang pag-uusapan natin sa susunod na content. Sana po ay meron po kayong napulot na karagdagang kaalaman na ukol dito sa pinag-usapan natin mga katoto. Hanggang sa muli nating pagkikita, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hinihiling ko po sana makapag-subscribe po kayo para ma-notify po tayo ni YouTube kung sakaling mag-upload po kami ng ganitong video. Marami pong salamat katoto at mabuhay po kayo. Peace!